Magandang hapon sa lahat, narito ang 5pm draw Araw ng Sabado, December 16, 2023 Para sa 2D Loto 24, 1 in exact order Para sa 3D Loto 5, 5, 9 in exact order Congratulations sa mga nanalo Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.